Magandang araw mga kakutingting. Magbibigay naman ako ng konting idea para sa kaalaman ng karamihan. Bago na po kayo, huwag po kayong mahiyang mag-like at subscribe para po updated po kayo sa aking mga video. Ng washing machine. Una, una ito pong part na to eh, tinatawag po itong drain valve o valve. Ito po yung pumipigil ng tubig para hindi lumabas. Ang problema po ito, marami pong nakabara dyan. Kaya hindi siya nakakalabas ng tubig. Tingnan mo to. Yan o, mga hairpin. So yan, pag bumara po yan dyan, may, mahirapan po lumabas yung tubig galing dun sa washing. Dito lang gagawin natin. Itong part na to, tatanggalin mo siya, screwdriver lang yung katapat niyan. Tapos dito, ito po kasing sa Sharp, wala po siyang salaan dito. Kaya kahit anong mga dumi, dire-diretso siya. Parehas katulad niya, no, may limang piso. So ang gagawin natin dyan, itatagilid yung washing. Tatagilid, tatagilid natin to ng konti. Gagano natin. Natagilid na natin ng konti, saka natin pupukpukin dito sa taas para bumaba doon yung mga dumi. So ganun lang siya. Yan, pukpok na natin. Kapukpok niyan, saka natin dudukutin yung mga nakabara doon. Ayan. Uh, kita na natin. Kasi po yung limang piso, hindi po yan kaya siya doon sa tubo ng drain valve niya kasi maliit lang po yun. Kaya, kaya dito natin siya kukunin. Yung iba naman, yung maliliit na parts, pag maliliit lang, uh, lagyan lang natin to ng tubig dito, tapos hanggang sa dum, uh, hanggang sa uh, lumabas yung mga dumi. Lagyan natin ng tubig. So, yun gagawin natin, pukpukin ulit natin. Kasi meron pa. Hmm, meron pang piso.
Dukutin lang po natin mga katingting. Ayan, so na fifteen na tayo. Ito na yung nakuha natin, size. Tapos dito sa part na to, ito, ah, lalagyan na natin siya ng tubig. Hmm, maglalagay tayo ng tubig mga katingting. Brado pa rin dahil maraming nakabara. May limang piso pa. So ganun lang siya. Ah, sundot-sundutin lang natin to, itong part na to para malinis na lahat. Pag nalinis na yan, okay na yan. So hanggang ganun, hanggang doon na lang mga katingting. Thank you.